Umani ng batikos mula sa netizens ang isang vlog ng content creator na gumawa ng Can't Say No challenge kasama ang mga batang may autism dahil sa hinalang spoiling at kakulangan sa tamang pag-handle ng tantrums. Ipinaliwanag ni Elaine Estrada, presidente ng Dagupan Autism Society Incorporated o D A S I, na mula sa pananaw ng mga neurotypical, maaaring magmukhang pang-i-spoil ang pagbibigay agad ng gusto ng bata. Ngunit sa konteksto ng autism, maaari itong maging therapeutic dahil nakikipag-cooperate ang bata. Dagdag pa niya, may ilang magulang na gumagamit ng reward system kung saan kailangang may gawing gawain ang bata bago makuha ang gusto. Nakadepende anya sa interpretasyon kung ito ay pang-i-spoil o bahagi ng intervention. Sa usaping vlogging, binigyang diin ni Estrada na kung para sa awareness o inclusion ng layunin, maaaring makakatulong ito. Ngunit kung sinabi ng magulang na hindi kailangan ng bata ang isang bagay, dapat makinig ang content creator. Ayon pa sa kanya, hindi porke nagtantrums ang bata ay dapat ibigay agad ang hinihingi.
Ng neurotypical perspective, we can say na spoiling yon.
Mm.
On a autism special needs concept, pwede siyang maging therapeutic eh. In, in intervention kasi, like for instance, if you want something that yung bata to cooperate with you, especially in a way na very hindi siya, on, on my perspective, ah, on opinion ko lang, for me to be able to cooperate and to introduce environment or new things para maging aware siya, mayroon akong tinatawag na reward system. May ginawa na to, yung usual simple routine. I want to buy McDonald's, for instance.
Hmm.
Before ko ibigay yon, we have something to do na yung regular routine niya, like household chores, kailangan nang gawin niya. And then afterwards, may reward system kami na para lang ma-motivate siya. Spoiled ba matatawag yon sa mga special needs yung ginagawa? Depende rin kasi on how you adapt on that kind of situation. May mga bagay din kasi na pag nag-meltdown yung bata o nag-tantrum yung bata, uh, talagang ang tendency may, may, may masisira na gamit.
Mm.
But hindi naman namin sinasabi na ganun talaga sila. Ano bang purpose niya for that eh?
Hmm. Hmm.
The perspective na awareness, okay lang sa amin yon. Pero again, there's a boundary.
Okey.
Laging may boundary eh, kung para saan at kung ano yung binibigay mo doon sa bata.
Hmm.
Kung na-mention na hindi niya, uh, hindi niya kailangan yon, I think the vlogger should know that be- beforehand. Huwag na lang i-insist. Yung purpose din kasi ng socialization eh, isang bagay din yun eh.
Mm.
Um, yung vlogger, nakakausap yung bata, nagko-communicate sa kanya, maganda rin yun kasi socialization part yun.
Yes. Mm.
Hindi ko rin uh, masasabi na pangit or uh, hindi dapat. Basta laging may boundaries lang.
Mm.
As long as may boundaries on the part of As a parent. Totally, hindi rin siya advantage at hindi rin siya disadvantage. Laging nasa neutral eh. Yung spoiling kasi, depending on how your your perception, the way it, you know, eh, it conceptualize eh.
Mm, mm.
At the end of the day, hindi rin mo rin masasabi kung yun talaga yung pangangailangan ng bata. Ano ba yung purpose mo? Bakit mo binablog? In the other way, ano ba? Bakit mo binablog yung batang may autism? Ano yung purpose? You're doing it because you want to help for awareness? You want to inform the public na they have special care or anything sa mga batang may autism.
Mm. Mm.
I don't think um, negative naman yung purpose ng, ng vlogger, no?
Yes.
Kasi maganda naman yung intention, but somehow, it's the general public to decide, is it for fun? Kasi nakakatawa yung bata. In an ordinary parents like us who's looking for inclusion, sabihin ko, maganda yung intention. Kasi tinutulungan mo kami, binibigay mo yung material things na mag- magagamit niya, may pangangailangan yung mga batang.
Oo. Mm.
Oo, hindi lahat naman ng parents can afford to buy iPhone.
Mm. Yes.
Lahat ng expensive um, shoes, kain sa masasarap na pagkain. Again, there are certain limitations on the food kasi. Lalo na kung talagang very hyper na, nakaka, nagme-meltdown na ng sobra-sobra na minsan hindi mo na siya makontrol.
Mm.
Tendency, talaga ibibigay mo yung gusto. Pero in a manner na minsan nagigilty kami, dapat hindi kasi ganun yung intervention eh. Hindi dapat ganun yung mangyari na just to be able to pacify yung gusto niya, ibibigay mo yung gusto.
Mm. Oh.
Although nga, sabi ko nga kanina, it's a way of therapeutic reward. Case-to-case application pa rin siya.
Mm.
Yung mga bata po na may autism, kanya-kanya po kaming case and level of ano, uh, disability. And kanya-kanya din po na interventions kung ano yung applicable sa case ng mga bata. Yung spoiling part o yung rewards, hindi namin pwedeng sabihin spoiling kasi it's a reward.
Okey.
Tingnan na lang po natin kung ano yung magiging epekto sa mga anak natin. Kasi it really depends on how you provide that kind of ano, rewarding sa kanila or motivation din on the part of the kids. Ang lagi lang namin sinasabi sa bata kasi if you want something, you should, oo, you should work for it and you should learn kung paano mo siya i-earn.
Hmm. Mm.
Siyempre, may pros and cons. So, dapat sasabihin mo rin sa kanya na, oh, hindi palagi. We, we teach them how to, paano mag-count, paano mag-save. Kasama yon sa intervention nila. Pinapaunawa din namin sa kanila na lahat ng bagay, kung kailangan mo o gusto mo, ay kailangan may mga kaakibat na bagay na dapat action na dapat mong gawin. But again, sinasabi ko, iba-iba kami ng approach, iba-iba yung level ng autism.
Mm.
So, iba-ibang approach ng intervention and iba-iba rin yung approach ng mga parents.
Para kay Estrada, mahalaga raw isaalang-alang ang epekto at tamang proseso at pagbibigay ng reward bilang bahagi ng pagtuturo sa kanila na may dapat munang gawin bago makuha ang nais. Para sa programang Zona Libre, Patrol numero tres, Bombo Nerissa Ventura nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!